Mm -hmm. Paano buksan? Ay, Oy, ay, ay! Mag magkano, magkano? Sa mm -hmm. Patingin. Ay, no. Namumuro, bingo. Ay! Ay, 50. Tatlong <laughs> zero. Ay! May lamang kaya lahat to. <laughs> Habangan. <laughs> ay! Tatlong zero, le. Hoy. Mm. Pero uh, uh. ng I-plus uh, mo pa, i uh, plus ilan na? Up, Katlong zero ulit. Ay, ay. Ay. Ay, ay Sampu na sampu. Sampo na, guys. Zero <laughs> ay. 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 Na. Uh. Tatlong zero ulit. Tatlong ulit. zero ulit. Tapos na, 100 tayo. na pala. <laughs> excited na ako sa ulit. Ay! Ah. Ay, magkaroon na Baka haliko. may dollars na dyan. Yay! That's si... Ay! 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 Ang laman eh. Ah. Yay! Oh. Ah. Oh. I-plus eh, mo. Tingnan natin kung marunong ka mag-add. Tingnan lang ni Ate Andrea. Ilahin ko muna. Ah. ni Ate yan ah. Thank you Nika. Asa na si Nika nakavideo ka? Naka hindi na. Hmm. Wow, ka na lang sa video. Ilan ba? ba? <laughs> oh. Ulit, thank you ka tita. Thank, thank you, you. Oh. tika. Mm. Ang lamig, pangaypay para yung 1,000. 10 libo. Ah. <laughs> Malamig pa may pa yung isang libo. Sige isang libo. Pa. Ay, meron pa. Meron pa, ano kaya na. yan? Maliit pero mukhang mamahalin. Sigurado. Ang ito. Kasi Victoria secret na eh. <laughs> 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 na Tinan mo, secret. baka it's a prank. Victoria secret, syempre pabango, di ba? <laughs> Hindi lahat ng baksyo ng laman. <laughs> o, oh, sagkamali ka ng lagay. O, oh, sabi ko eh. Sabi ko na eh. May favorite pa bang Wow, Victoria's Secret. Victoria's secret. Yeah, Matamis. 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 <laughs> I know.